Ika-76 na kabanata, sa pagpapatuloy. Mayongyangji, sa kanluran ng lawa ng Buli. Lugar para sa tirahan ng kalalakihan. Mayongyangji, isang lugar kung saan pinagsama ang mga tirahan ng kalalakihan at kababaihan. May kabuuang 16 na limang palapag na gusaling tirahan. Ang mga bulwagan 1 hanggang 8 ay para sa mga bagong estudyante at ikalawang taon, at ang 9 hanggang 16 ay para sa ikatlong taon at mas nakatatanda pang mga estudyante. Dagdag pa, sa gitna ng Mayongyangji, may isang 7 palapag na gusali at isang 2 palapag na kalakip na bodega. Sa mga itaas na palapag, naninirahan ang mga taong namamahala sa mga guild ng kalalakihan at mga manager, at sa ikalimang palapag pababa, nakalatag ang mga pampublikong pasilidad tulad ng restaurant, dulce, tindahan, at silid para sa medikal na paggamot. At pagkatapos sinabi ng lalaking nakadamit na kulay orange na oh, ito ba ang seksyon 1? Ito ang pinakakanluran ayon sa narinig ko. Tumugon ang isang lalaki na nakakulay green na damit na ibinuka ang kamay na kahit nag-aral ako ng maaga. Huli pa rin ako at ngayon lang nakarating. Ikinagagalak kong makilala kayo, muntik na akong maligaw. Good luck sa hinaharap, mga kaibigan. Dagdag pa ng naka-violet na hahaha, ganun din sa akin. Kahit na inihanda at tinuruan ako ng aking angkan ng maaga, mahirap pa rin ang personal kong maranasan. Napalingon ang mga ito na sinabi ng may tali sa ulo ng asul na tela na mga junior, makinig kayo ng mabuti. Pagkatapos pumila at makuha ang registration card para sa seksyon 1 at ang dormitory assignment card. Ang mga pumasa ay dapat hanapin ang kanilang bagahe sa storage room sa kanan at lumipat sa kanilang sariling kwarto. Dagdag pa ng isa na lahat ng personal na gamit na iniwan sa harap ng pinto bago ang seremonya ng pagbubukas ay matatagpuan sa storage room. Mahigpit naming sinuri ito, kaya huwag kayong magkamali at pag-isipang gamit iyon ng iba. Tumugon ang mga ito na okay po. Muli na namang, sinabi ng nakakulay orange na teka, pwede na ba talaga nating kunin ang bagahe at diretso na sa ating kwarto? Na tumugon ang naka-violet na oo nga, ngayon na sinabi mo yon, parang may kakaiba nga. Dagdag pa ng naka-green na ha? Ano ang kakaiba? Mahinang sinabi ng naka-orange na well. May tinatawag na Chienmo tradition. Orihinal na may mga bitag sa unang palapag at nirerebisa ng mga senior ang mga bagong estudyante, ngunit wala pa silang ginagawa. Nagulat ang naka-green na sinabi niya na ha, may ganun ba? Hindi ko pa narinig yon. Na sinabi naman ng naka-violet na kaya bakit hindi ngayong taon? Kahit na nakapagpasya na ako, parang kakaiba pa rin. Isang boses ang nagsalita na sinabi sa mga ito na bakit natatakot na kayo? Gusto niyo na bang tumakbo ngayon? Nagulat ang tatlo nang marinig nila ito na may pagtataka. Sinabi pa nito sa kanila na maging masaya kayo dahil maswerte tayong naitalaga dito sa seksyon 1.
Tingnan niyo ang kahabag-habag na kalagayan ng iba. At makikita ang kalagayan ng iba sa kasalukuyan sitwasyon. Na nahuli ang mga ito ng lambat na sumisigaw ng tulong. Na tumatawa ang dalawa na sinabi sa kanila ng nakakulay asul na pumili ng isang kanta sa bawat pagkakataon at palalayain lamang ang mga marunong kumanta ng maayos. Dagdag pa ng isa na para sa mga hindi marunong kumanta, pwede kayong matulog dyan ngayon. At sa kabilang panig, tumatalon sa mga nakatayong bato ang mga ito habang nakatakip ang daliri sa tainga. Na sinasabi ng mga instructor sa kanila na hahaha, bilisan nyo, mga junior. Hahabulin kayo ng aming mga ahas kung babagal-bagal kayo at mahahalikan pa kayo ng mga ito. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ito nakakalason. Huwag din kayong mahulog kung hindi katapusan nyo na. Napatingin ang tatlong ito, na natatakot na tumugon ang mga tumatakbo sa nakatayong bato na grabe. Senior, pasensya na, nagbibiro lang kami. At mula sa pilahan nagulat ang instructor na sinabi na ikaw ay si. Na napatingin naman ang tatlo nang marinig nila ito. At pagkatapos sinabi nito na itinaas ang kanyang token na hahaha, nasa kwarto ka rin ba sa seksyon 1 sa ikalimang palapag? Ito ang susi ng kwarto na yon. Dapat nakuha mo na ang susi ng seksyong ito sa unang gate kanina, tama ba? Natumuro naman ang nakaasul sa gilid na sinabi niya na nailipat na ang iyong bagahe sa kwarto na yon, kaya hindi mo na kailangan pumunta sa storage room, diretso ka na lang pataas. Tumugon naman ito sa kanila na salamat. Sana magkasundo tayo ng maayos. Tumugon ang mga ito sa kanya na hindi. Hindi, masyado kang magalang, kami ang nagpapasalamat sa iyo. Dagdag pa ng isa sa kanya na bagamat medyo payak ang lugar, maligayang pagdating sa seksyon 1. Napatingin ang tatlong ito sa kanila na sinabi na naka-green na ano? Sino siya para ganyan ang trato sa kanya ng mga senior? Dinadala pa nila ang bagahe niya sa kanyang kwarto? Napasabi rin ng naka-orange na teka, ano? Kwarto isa sa pinakataas na palapag ng gusali isa. Yung lugar na yon, hindi ba yun ang kwartong nakalaan para sa mga senior na may espesyal na pagpasok? Dagdag pa ng isa na ha? Kung ganon, ang estudyanteng nasa harap natin ay si, na hindi na niya ito tinuloy. At pagkatapos makikita na itong naglalakad papalabas na pinagmamasdan ng mga ito. Na napasabi na naman ang tatlong ito na nagulat na napasabi ang naka-green na hoy, posible bang pinili siya ng punong guro ng Chien mo? Dahil lang sa gwapong mukha. Parang ganon, na masayang sinabi ng naka-orange na haha, imposible. Hoy, hindi mo ba kilala kung sino ang taong yon? Na seryosong napasabi rin ng naka-violet na narinig ko lang ang tungkol sa kanya. At ngayon ko lang siya nakita sa unang pagkakataon. Dagdag pa nito habang makikita ang lalaking ito na kung sapat ang kakayahan niya, hindi naman siguro siya yung tipo ng mandirigmang tanga, tama? Dagdag pa ng isa habang binubuksan nito ang pintuan na sa huli, siya ang anak ng Moyong Se.
Napasigaw pa ang mga ito na sinabi na siya ang Seven God Sword, Moyong Hui. Pagkapasok niya, nakita niya ang mga gamit sa lamesa at ang laging dala ni Ryo sa kanyang likod na nakasandal sa pader. Na nakatingin ito sa mga gamit na may pagtataka. At pagkatapos lumapit sa lamesa. Inilapat ang daliri sa lamesa at pinadulas ito pababa. Pinagmasdan niya ang kanyang daliri na makikita ang dumi dito. Naglagay ng takip sa bibig na binuksan ang bilog na bintana. Bumaling ito habang may kinuha sa kanyang looban na damit. At ito ay binuksan na makikita ang isang gamit sa loob nito. Hinatak niya ito na makikita na ito pala ay isang panglinis ng alikabok. At winasiwas niya ito habang nakapikit. Biglang napaseryoso ito ng tingin. At agad na kumilos na pinunasan niya ang bawat sulok ng silid. At pagkatapos paakyat na ang tatlong ito na sinabi ng nasa hulihan na mag-isa ako sa ikaapat na palapag. Aayusin ko muna ang mga gamit ko at aakyat na lang ako pagkatapos. Napalingon ang nasa unahan niya na sinabi sa kanya na pumunta ka sa kwarto ko ha. Plano kong maglakad-lakad at sumilip sa labas, pero nagtataka ako kung bakit bigla tayong pinagbawalang bumaba sa unang palapag nung tumunog ang kampana. Na napatingin din ang nasa unahan nila na sinabi na oo, mukhang may mangyayari. Dagdag pa ng isa na may nangyari ba sa ibaba? At pagkatapos ibinulong ng isang ito na hoy, lahat ng mga bagong dating ay nasa itaas. Tumugon ito na tama, sinilip ko na pero mukhang tatlo sa kanila ang hindi pa dumarating. Sinabi naman ng nakaasul na ayos. Dapat na ba tayong magsimulang maghanda? Makikita ang tatlong ito na may nagsasalita na magagawa kaya nilang makalabas sa maze na yun bago maggabi. Hindi, kung ako yun, hindi rin ako sigurado kung makakalampas ako ng buhay sa daang yun kahit makalabas pa ako sa maze. At pagkatapos napasabi ang nakaasul na kayo ba ang naka-duty ngayon? Siguraduhin niyong hindi makakapasok ang mga bagong estudyante sa Shimuro. Wala naman tayong emergency kaya dapat hindi umaandar ang makina. Pero kung may aberya, kayo ang pananagutin. Natumugon ang mga ito na, opo, naiintindihan po namin. Huwag po kayong mag-alala, Ginoo. Ang Shimuro ay isang trap, na makikita ang karatola sa kanilang likod na ang nakasulat ay no entry and no exit. Habang papaalis na ito sinabi pa sa kanila na sige, gawin nyo ang makakaya nyo. Na ang mga ito ay nagkatinginan na nakasimangot. Makikita ang daang may trap na ito na sinasabi pa ng mga ito na ang lugar na yun. Mukhang maayos ang takbo, dagdag pa ng isa na siguro nga, pero paano kung may mamatay? Sinabi pa na oo. Napakahirap lumabas sa maliit na orchard. Maliban na lang kung baliw ka. Pero meron bang may lakas loob na dumaan pa roon? At pagkatapos makikita si Jiang Hong na nakahiga na sinasabi ni Ryong tumatawa na nakalabas na tayo, pero bakit ganito na naman ang daan? Napatingin si Jiang Hong sa kanya habang nakahiga na sinabi pa ni Ryo na hindi ba ito ang daang ayaw mo talagang tahakin?
Ang ibig kong sabihin, mukha talaga itong kakaiba. Sumagot si Hyorong na oo, sobrang kakaiba nito na parang delikado na rin tingnan. Sinabi pa ni Ryu habang makikita ang daan na puno ng patibong na gusto ko sanang bumalik kung pwede, pero dahil nandito na rin ako. Sa pagkakataong ito, na sinabi rin ni Hyorong nang masaya na na sa kasong ito. Na muling sinabi ni Ryu habang nakangiti na tayo ay babasagin ang harang upang makalagpas. Nagulat ang mga ito na napabangon si Jiang Ho na napasigaw na lalampasan ito. Habang humakbang na siya sa loob sinabi ni Jiang Hong sa kanya na hoy tingnan mo, may kakayahan tayong mga tao na mag-isip muna bago gumawa ng anumang padalos-dalos. Gaya ng pagpaplano bago, na hindi na niya ito naituloy ng isang bagay ang mabilis na paparating kay Ryu. Ngunit mabilis lang niya itong iniwasan. Lumampas ito sa kanya na malakas na tumama sa puno na napatingin ang dalawa dito. Napasabi pa si Jiang Hong na ano? Isang arrow. Dagdag pa niya sa isip na anong klaseng mga hinayupak ang naglakas loob na paandari ng Shimura's engine system hanggang sa death stage. At pagkatapos ay napasigaw si Hyorong sa kanya na Ryu yun, umatras ka kaagad. Bilisan mo, dagdag pa ni Jiang Hong sa isip na hindi yan basta-basta kakayanin ng isang baguhan na katulad mo. Pwedeng mamatay ang lalaking may nakataling buhok. Habang dahan-dahan namang naglalakad si Ryu, napatingin siya sa pader na napasabi na ha. May mga bakas ng dugo. At muli na namang may lumipad na palaso papunta sa kanya at sa pagkakataong ito hindi lang isa kung hindi marami. At pagkatapos ay mabilis na namang tumama ang mga ito sa puno na agad na umiwas ang dalawa. Napangiti si Ryu na sinabi na lalong lumalakas. Anong susunod? At pagkatapos ay nagpatuloy siya sa paglalakad. Nakasilip ang dalawa na napasabi na hindi makapaniwala na nalintikan na yon. Iyon ay, na napasigaw pa ito na walang katuturan yon. Hindi makatao ang mga galaw na yon. At paano naging posible yon? Parang, na nakita nila si Ryu ay gumagawa ng iba't ibang uri ng pag-iwas sa palaso. Na napasabi naman si Hyorong na oo, mukha talaga itong isang pugita. Dagdag pa niya na mukhang nalampasan na ng kaibigan ko ang hangganan ng pagiging tao. At pagkatapos tumalon si Ryu pauna habang umiikot. At isang butas ang makikita na puno ng patalim. Ngunit malakas siyang tumadyak na agad na napunta sa itaas. Napanganga si Jiang Hong sa kanyang nakikita na napasigaw na ano ba to? Ano na naman sa pagkakataong ito? Namangha din si Hyorong na napasabi na oo, alam ko. May paparating na mangyayari. Habang pababa sa sahig si Ryu napasigaw si Hyorong na Ryu yon, mag-ingat ka sa harap mo. Isang mga bagay na sumasakop sa daan ang makikita na may maliit na pagitan lamang. Ngunit napangiti lang si Ryu habang pinatungan ito. Na napasabi si Jiang Hong na nagtatakang napasabi na ano bang nginingitian niya. Na napangiti rin si Hyorong na sinabi na oo, masaya diba? Bumunot sila ng espada na nakangiting sinabi ni Jiang Hong na nakakatuwa na parang hindi ka panipaniwala.
Ang astig, na napasabi rin si Hyorong na dahil ganoon ang kaso, tayo rin. Tumakbo papasok ang dalawa na. Napasabi si Jiang Hong na hindi ko kayang matalo. Na napasabi rin si Hyorong na ako din. At dito na po nagtatapos ang ika-76 na kabanata. Ika-77 kabanata. Sa pagpapatuloy, makikita ang balabal sa hangin. Tinanggal pala ni Jiang Hong ito habang sinasabi na sasaluhin ko ang harap at ilalim. Na sinabi naman ni Hyorong na sagot ko na ang gilid at taas. At makikita ang mga palaso ay lumilipad papunta sa kanila. Na napasigaw ang mga ito habang hinaharang ang mga palaso na tara na. At pagkatapos ay naglakad sila papauna. At muli na namang silang pinaulanan ng palaso habang nagkatalikuran silang sinsabi ni Jiang Hong na huwag palampasin ang kahit ano at harangan ang lahat. Bata pa ako at marami pa akong kailangang gawin. Na sinabi rin ni Hyorong habang mabilis na hinaharang ang mga ito na medyo nalilito ako sa sinasabi ni Uncle. Pero gagawin ko ang aking makakaya. Lumingon sa kanila si Ryu habang inipit ang ilong dahil sa mga lason na kumakalat. Na sinabi pa niya sa kanila na iiwas na lang ba kayo at hindi sisigat sa laban? Ang ibig niyang sabihin ay palaging pag-iwas, ay nakakabagot. Habang iniiwasan naman ng mga ito ang malalaking mga troso na gumugulong sinabi naman ni Hyorong na Ryuyon, pasensya na pero gusto ko pang manatiling kaunti pang tao. Na sinabi naman ni Jiang Hong na itigil mo na ang kalokohan at tumingin ka ng diretso sa harap. Mabilis na tumatakbo si Ryu habang ang lason sa hangin ay damadami na napasabi pa siya na malapit na itong matapos. Umiwas naman si Hyorong na humiga sa ere na sinasabi na magaling naman. Pero mukhang si Ryuyon ang gumawa ng karamihan sa trabaho. Na ibig sabihin ni Hyorong na maganda yan. Pero uncle, mukhang kagaya ni Ryuyon, nalampasan mo na rin ang pagiging tao. Na tumugon ito na ha. Parang damong dagat lang ako kumpara sa kanya. Dagdag pa niya na sa huli, mas mabuting mabuhay bilang isang halimaw kaysa mamatay. At pagkatapos makikita ang gusaling ito na nagsisiliparan ang mga ibon sa langit. Nag-uumpukan ang mga ito na sinasabi ng nasa unahan na kaya hindi tayo makakapunta sa ikatlong palapag. Hanggang kailan? Tumugon ito na hindi ko alam kung hanggang kailan, dahil pati ako, sinubukan kong pumunta pero naharang din ako ng aking mga nakatatanda. Sinubukan naming itanong kung ano ang nangyayari sa ibaba pero, na naalala nito ang sinabi sa kanya na naiinip ka ba? Pwede kitang dalhin sa ibaba pero baka hindi ka na makabalik pa. Dagdag pa nitong sinabi sa mga bata na nanginginig ang boses na mas pipiliin ko na lang pumunta sa kwarto ko.
Ano man yun, sumuko na ako sa pagbaba. Tahimik na nakatingin lang ito. Napabulong na sinabi ng nasa likod nito na pero kapag maingay ang lahat, hindi ba normal na maging mausisa at lumabas? Pero yung tao sa loob ng kwarto na yun, hindi man lang kumilos. May kakaiba kaya sa loob na hindi tulad ng sa mga kwarto natin? Dagdag pa ng naka-green na nakatingin sa kanila na oo nga, sa huli, ito ang Seven God Sword kaya kung gusto natin ng ganyang bagay, kailangan nating magpraktis ng mas mabuti. Makikita ito na pinagdugtong ang bagay na ito. At pagkatapos ay nagsimula itong linisan ang sahig na makikita ang katab nito. At pagkatapos nakarating na silang tatlo sa gusaling ito na sinabi ni Ryu na ito na ba ang lugar? Dagdag pa niya na bakit parang mura lang tingnan. Na masayang sinabi naman ni Hyorong na oo. Parang nakakatakot na mystery box na mahigpit ang pagkakabalot. Parang baka mapanganib ang buhay ko kung mali ang pagbukas ko. Na hindi makapaniwala si Jiang Hong sa kanilang mga sinasabi na nakatingin lamang. Naglakad ito pauna habang sinasabi na ako na ang magbubukas sa pagkakataong ito. Na sinabi pa niya sa isip na kailangang malaman natin kung aling hinayupak ang nagpaandar ng bitag hanggang sa death level. Kahit biro lang ang pagpapadala sa akin sa Little Orchard, ang pagpapaandar sa Lethal Engine ng Shimuro ay lampas na sa hangganan. Nasa harap ng pintuan na siya na sinabi pa sa isip na pero dahil shared dormitory ito, ayos lang dapat. Dapat may dose-dose ng mga baguhan at second year na opisyal sa loob. Biglang bumukas ito ng malakas na ito ay napatumba na sinabi. Pasaisip na ang mga hinayupak na to. Lumingon sa kanila si Jiang Hong na sinabi na mas delikado na ang lugar na to kaysa dati, natakpan ng kisame kaya imposible na makatakas sa pamamagitan ng pagtalon. Lalapit muna ako at susuriin ito. Na sinabi pa nito sa isip na mga baliw na tanga ng Chienmo, halos napatay nila ang anak ng Black Heaven sa unang araw pa lang. Kung nangyari yon, pwede nang magsimula ang isang civil war. At sinabi sa kwento na ang Black Heaven masyongak. Babaguhin natin ito sa Black Heaven mula ngayon. Mabilis silang pumasok habang sinasabi ni Hyorong na kung delikado nga yun, hindi ba dapat tayo ang unang pumasok? At isa pa, 10 taon tayong mas bata kaysa kay Uncle. Na nagulat ito na napasabi na hoy, kayo. Ano ang ginagawa nyo? Muli na naman itong naiinis na sinabi na bakit hindi kayo nakikinig sa akin, mga hinayupak kayo. At isa pa, 25 pa lang ako. Pagkatapos ay malakas na sumara ang pintuan. At biglang dumilim na makikita ang mga hiwa sa hangin. Na sinabi pa ni Ryu na nako, hindi ba sobra na to? Hindi ba nakakahiya na umatake sa dilim? Isang maling galaw lang mula sa iba, tatlo na ang butas ng ilong nila. Dagdag pa ni Hyorong na halos tamaan at magkakaroon ng dalawang pusod. Haha, Ryu yon, huminto muna tayo sandali at hintayin si Uncle na magbigay liwanag. Na sinabi naman ni Jiang Hong na akala mo ba janitor lang ako dito para malaman kung saan o paano buksan ang ilaw.
Na sinabi sa kanya ni Ryo na sige na uncle, buksan mo na ang ilaw, alam naming kaya mo yan. Dagdag pa ni Hyorong na oo, may kumpiyansa at tiwala kami sa'yo uncle. Na napatahimik na lang siya sa mga sinasabi ng dalawa sa kanya. At ilang sandali pa ay bumukas ang ilaw. Na masayang sinabi ni Ryo na kita mo? Nakahanap ka nga ng paraan para buksan ang ilaw. Na masayang sinabi pa ni Hyorong na nice one. Na napatingin na lang sa gilid si Jiang Hong na sinabi na hindi makatutulong ang pagtatalo. Dagdag pa niya na swerte niyo lang kasi may ganito ako. Napahawak sa baba si Ryo na sinabi niya na ano pa ang meron ka. Huwag mong sabihin na ang pangunahing trabaho ni Uncle ay maging tindero. Pumunta ka ba sa Chien mo para magbenta ng gamit sa mga estudyante? Nakapikit itong tumugon na ano bang sinasabi mo? Kahit karamihan sa mga baguhan may dala rin ng ganito. Ako'y isang ordinaryong bagong estudyante lang. Hindi lang kayo handa. Dagdag pa niya habang sinisindihan ng kandila na magbibigay liwanag ito sa paligid, kaya subukan ninyong ihagis ito ng malayo hanggat maaari. Na napasabi si Ryo na nice one, Uncle. Dagdag pa ni Hyorong na okay, Uncle. Habang ibinato nila ito sinabi ni Ryo na ihahagis ko ito sa pinakamalayo, sinabi naman ni Hyorong na ihahagis ko ito sa gitna. Sinabi naman ni Jiang Hong na sapat na ang meron tayo kaya ikalat nyo ng pantay-pantay. Makikita ang tatlong kandila na ibinato nila. Pagkabagsak sa sahig ng mga ito agad na na-activate ang mga patibong. Na tumawa si Ryong sinabi na mukhang masaya rin ang lugar na to. Na sinabi naman ni Jiang Hong na huwag magmadaling pumunta sa harap. Napasabi si Hyorong nang makita ito na naging purong patalim ang dating sahig na wow. Isa na namang bitag, at nawala na ang ilaw natin. Naputol ng nakatayong matutulis na patibong ang kandila na sinabi ni Ryo na hey, hey. Sinabi pa niya habang pinagmamasdan ito na hindi ba ito isang panunukso? Na sumagot si Hyorong na siguro nga. Saka, narinig mo ba yung kalansing kanina lang? Na sinabi naman ni Jiang Hong na yun ay galing sa hagdan sa harap. Biglang bumukas ang dalawang ilaw, na nakita nila ang nakasabit na banderitas na ang sinasabi ay maligayang pagdating. Pindutin ang kampanilya at magbubukas ang daan. Mapangiti si Ryo at sinabi na pindutin lang ang kampanilya. Ganoon lang ba kasimple? Hindi ba tutunog rin ang kampanilya kung gibain natin ang gusali? Na tumawa si Hyorong na sinabi na kung gagawin natin yun. Sa halip na makapasok, baka mapatalsik pa tayo palabas. Na sinabi naman sa kanila ni Jiang Hong na isa pang paraan ay bumalik at magreklamo sa faculty. Pero sa kasamaang palad, nagsara na ang pinto sa likod natin.
Na makikita ang kampanilya. Tumalon si Ryo sa mga matutulis na patibong habang sinasabi na well, wala nang ibang paraan. Mas madali na lang siguro kung diretso na lang tayong maglakad at pindutin ang kampanilya. Na napapikit na sinabi ni Jiang Hong na alam ko na ganito ang mangyayari, hindi mo man lang pinakinggan ang sinabi ko. Tumalon na rin silang dalawa na sinabi ni Hyorong na pwede ka na lang manatili at sindihan ang mga kandila para sa amin. Uncle, tumugon ito na ha, huwag kang mag-alala, may solis ang sapatos ko. Bukod pa rito, napakamahal ng mga kandila na ito, hindi nawawala ang liwanag kahit malakas ang hangin. At pagkatapos walang kahirap-hirap na tumuntong si Ryo sa matulis na patalim. Ginamit naman ni Hyorong ang espada niya upang makapatong sa mga ito. Na si Jiang Hong naman ay pamatong din gamit ang solis ng kanyang mga paa. At ilang sandali pa ay nagliparan ang mga shuriken papunta sa kanila na mabilis na umikot si Ryu. Nagulat ang dalawa sa kanilang nakikita sa ginagawa niya habang hinaharang ang mga shuriken na papunta sa kanila. Na si Ryo ay nakagawa ng bilog na hangin sa kanyang palibot na makikita ang mga shuriken ay sama-sama sa pag-ikot niya. Namangha ang mga ito na napasabi sa isip si Jiang Hong na ano ba yun? Ang mga galaw na yun ay lampas na sa maipaliwanag para sa isang baguhan. At wala pa siyang espada o ginamit na anumang uri ng sandata. At pagkatapos ang kaninang umiikot na hangin ay naging mga slash sa hangin na nagawa nitong mapawalang bisa ang mga napakaraming palaso. At ang kasanayang ito ay tinatawag niyang Bangwang Do Hachien. Dagdag pa sa isip ni Jiang Hong na hindi niya kailangan ng kahit anong sandata, dahil siya mismo ang isang nakakatakot na sandata. At pagkatapos biglang may malakas na namang uri ng patibong ang papalapit sa kanya. Nagulat ang mga ito na napasigaw na swords. Na sinigaw din ni Hyorong na Rayon mag-ingat ka. Malapit nang tumama ang mga ito sa kanya na pinagkrus ang kamay na gumamit ng haki. At pinatigas ang postura na nagkaroon siya ng shield na tinatawag niya ang kasanayang ito na lightning hand. Pinakawalan niya ito, at isang malakas na hangin ang makikita na umiikot, na napasigaw siya na Rayang Rayang, Uncle mag-ingat kayo. Nakatingin lang sila sa kanya na napasabi pa si Jiang Hong sa isip na sword fragments. Seryosong pinagkrus din ni Hyorong ang kanyang espada na napasabi si Jiang Hong na hoy, mapanganib yan. At pagkatapos ay mabilis na pinaikot nito ang kanyang espada, na ikinagulat ni Jiang Hong na sinabi sa isip na yun ay Sword Shield, na makikita ito na nagkakaroon ng baluti. Ang Sword Shield, isang pader ng sword energy na nalilikha sa pamamagitan ng pagpapalabas ng napakaraming sword energy. Ang matalim na alon ng enerhiya na lumalabas kapag isinuswap ang espada at pinagsasama ang natitirang sword energy ay bumubuo ng isang pader sa pagitan ng hininga. May mito rin na ang Sword Shield ay nabubuo lamang kapag isinuswap ang espada ng hindi bababa sa 108 beses upang mailabas ang buong sword energy.
Ang Swords Shield ay gawa sa matatalim na espada, kaya anumang tumama dito ay agad na nagiging pulbos. Sa modernong termino, isipin ito bilang talim ng isang higanteng blender na parang membrane kapag umiikot ng napakabilis. Napasimangot na nakatingin si Jiang Hong na sinabi sa isip na ano ba tong mga ito? Paano sila nasa ganitong level? Sobrang lakas nila, at inaasahan pa kung supailan sila kung sakaling may emergency. Susupilin ang mga halimaw na to? Makikita ang kadiliman na sinabi pa nito sa isip na ang tunog na ito. Na malakas na kumalampag ang kampanilya na napangiti si Jiang Hong na sinabi niya na sa isip na sa huli, binasag nila ang lahat at pinindot ang kampanilya. At pagkatapos ay makikita siyang nakalampas na sa mga patibong na pababa na sa sahig. Napaturo siya at sinabi na tumunog ang kampanilya, kaya nakapasa na kami, di ba? Isang tao ang makikita sa itaas na sinabi pa niya na nagtago ka pa at lihim na inatake kami, di ba senior? Na ito ay may nakasalubong na mga kilay na seryosong nakatingin sa kanya hawak ang malaking espada. At dito na po nagtatapos ang ika-77 kabanata.